Magandang buhay! Maligayang pagpasok sa edukasyon sa pagpapakatao Grade seven. School year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Ako po muli ang inyong guro, Sir Mar Loterte. Ang ating aralin sa ngayon ay Module eleven, Karunungan at Pagtitiwala sa Sarili. Paano nyo nga ba ipapaliwanag o bibigyan kahulugan ang karunungan? Narinig niyo ba ang salitang pilosopo kang bata ka? Ito po ay madalas nating maririnig sa mga magulang o sa mga nakakatanda kung sila ay sinasagot ng pabalang o sinasagot upang magpalusot ang kanilang mga nakakabatang kausap. Kung kaya't, ang karunungan ay mayroong iba't ibang pakahulugan. Ayon po sa salitang kalye, ito ay makulit, mahirap kausap, mahilig magpalusot. Subalit, ang totoong kahulugan ng karunungan ay ang taong gumagamit ng pilosopiya sa kanyang pag-iisip at pangangatwiran. Ano nga ba ang ibig sabihin ng philosophy or filosofiya? Ayon po sa salitang Grego, ito ay philos at sophia, na ibig sabihin sa Tagalog, pagmamahal at karunungan. Sa makatwid, ito ay pagmamahal sa karunungan. Alam mo ba na hindi lahat ng maalam ay may karunungan? Subalit, lahat ng may karunungan ay maalam. Halimbawa, kaalaman versus karunungan. Kaalaman tungkol sa mga politikong alam ang kalikasan ng kanyang posisyon. Subalit, may mga politiko na nagnanakaw sa kaban ng bayan. So sa makatwid, meron siyang kaalaman, subalit walang karunungan. Bakit? Hindi niya ina-apply ang naaayon sa dapat na gagawin ng isang politiko. Kung kaya't ito ay mali. Sa kabilang dako naman, tapat at responsable. So sa makatwid, siya ay may kaalaman at siya ay mayroong karunungan. Bakit? Sapagkat ginagampanan ng isang taong ito ang tapat at pagiging responsable. Kung kaya't ito ay tama.
Ayon kay Lockyer, ang karunungan ay kakayahang humatol ng tama at sumunod sa pinakamabuting pagkilos na nakabatay sa kaalaman at pagkaunawa. Ayon naman kay Buddha, ang taong may karunungan ay makatotohanan. Hindi siya mayabang, hindi siya nandaraya, hindi siya naninirang puri at namumuhi. Ayon din kay Aristoteles, ang lahat ng mga bertud ay hindi maisasakatuparan kung walang karunungan. Kaya ang karunungan ay hindi lamang pangkaisipang bagay na pinaglalaruan at pinanatili sa level ng isip lamang. Ayon pa sa kanya, ang praktikal na karunungan ay ang pagkilatis sa tunay na kabutihan sa bawat sitwasyon at piliin ang tamang paraan upang makamit ito. Meron tayong tatlong hakbang ng praktikal na karunungan. Una, payo. Kailangan humingi ng payo mula sa mga taong may karunungan at karanasan. Pangalawa, hatol. Matapos tipunin ang mga impormasyon at payo, kailangan pag-aralan mabuti ang at timbangin. Then, ang pangatlo ay pasya. Matapos makagawa ng pagpapasya, dapat niya agad itong isakatuparan. Ito yung mga katangian ng taong may karunungan. Una, nalalaman niya ang layunin ng kanyang ginagawa. Pangalawa, nababalanse niya ang magkatunggaling mga layunin. Pangatlo, nararamdaman niya ang damdamin ng kanyang kapwa. Birtud ng pagtitiwala sa sarili, kahulugan at batayan nito. Bakit ang aso, kapag iharap mo sa salamin ay tatahulan at aawayin nito? Ang dahilan nito ay nakikita ng aso ang kanyang refleksyon hindi bilang sarili, sa halip sa kanyang makaasong pananaw. Ang refleksyon ay ibang aso rin. Sa madaling salita, ang hayop ay walang kamalayan sa kanyang sarili. Ang kamalayan sa kanyang sarili ay isa ring kakayahan na nagpapabukod tangi sa mga. Ayon kay Max Scheler, matatawag din itong kakayahan ng taong lumayo sa sarili at gawing obheto or object ng kamalayan ang sarili sa pagsasaibayo sa sarili or self-transcendence. Ito rin ang dahilan kung bakit may kakayahan ng tao na magkaroon ng konsepto sa kanyang sarili or self-concept.
Ayon pa sa kanya, ang mataas na pagtingin sa sarili ay nagdudulot ng mataas na pagtitiwala sa sarili at totoo ang kabaliktaran nito. Kapag mababa ang iyong tingin sa sarili, mas mababa rin ang inyong pagtitiwala sa inyong sarili. Ayon sa mga psikolohiko, ang konsepto ng iyong sarili ay ang larawan ng iyong sarili na binubuo ng gamit ang iyong isip. Ito rin ang konteksto ng inyong pananaw at paniniwala tungkol sa inyong sarili. Ayon kay Carl Rogers, merong tatlong dimensyon ng konsepto sa sarili. Una, self-image. Pangalawa, self-esteem. Pangatlo, ideal self. Ano nga ba ang self-image? Ito po ay tumutukoy sa kung sino ba ako, sino ba kayo sa inyong paningin. Na kung saan naandyan yung aspektong pisikal, personalidad, at kaugnayan. Halimbawa, ikaw ba ay maganda, matangkad, o maputi? So yan ay tumutukoy sa iyong self-image sa physical na aspekto. Ang inyong personalidad, ikaw ba ay masayahin, malungkutin, masipag o kaya masikaso? Kaugnayan, kaugnayan sa iyong mga kamag-anak, kaugnayan sa relihiyon, at iba pa. Self-esteem, ito ay tumutukoy sa paraan ng pagpapahalaga sa sarili. Ideal self, ito ay tumutukoy sa kung ano ang nais mong maging sa iyong sarili. Sa maraming pagkakataon, ang nakikita mo sa iyong sarili or self-image ay hindi tugma sa nais mo sanang maging ikaw or self-image. Halimbawa nito ay ang isang kabataang nakatingin sa sarili sa salamin. Malinaw sa isip niya na siya ay kayumanggi or self-image niya kayumanggi, ngunit nais niya sanang maging maputi. Yun yung kanyang ideal self. Kaya kailangan nating tanggapin na hindi palaging tugma ang ating pananaw sa ating sarili or self-concept sa realidad. Konsepto sa sarili na magbubunga ng paniniwala sa sarili. Una, ikaw ay nilalang na kawangis ng Diyos. Nangangahulugang ito na ang tao ay may dignidad at kabuluhan. Pangalawa, ikaw ay minamahal. Ang tao ay umiiral na nagmamahal or ens amans, kaya nararapat din natin na mahalin at pahalagahan ang tao.
Pangatlo, ikaw ay kalakasan. Dapat ay pagtuunan ng pansin ang iyong talento na pinagkaloob ng Diyos. Ang kahinaan ay dapat ding malampasan upang maging kalakasan ang mga ito. Kahalagahan ng karunungan at pagtitiwala sa sarili. Una, personal na kaligayahan. Ayon kay Aristoteles, ang ganitong uri ng karunungan ang susi sa kaligayahan. Ang sinumang meron nito ay uunlad ang kanyang pagkatao at nagiging maligaya. Pangalawa, makataong pakikipagkapwa. Ang taong may tamang pananaw sa sarili ay nakikita ang kanyang kapwa sa pareho ring pananaw, kaya nagiging totoo. Ika nga, dito pumapasok yung kasabihan na gawin mo sa kapwa mo ang nais mong gawin sa iyong sarili. Pangatlo, mapanagutang pamumuhay sa lipunan. Ang taong may karunungan ay hindi kikilos ng isang gawain na ikasasama ng ibang tao sa kanyang lipunan. Upang malaman natin kung kayo nga ay mayroong naintindihan sa tinalakay ng aralin, sagutin ang tayahin ang iyong pag-unawa. Number one, bakit mahalaga ang bertud ng karunungan sa isang tao? Pangalawa, ano-ano ang mga indikasyon ng isang tao ay nagpapakita ng karunungan? Ito po ay sagutan sa isang uh, kalahating papel. Muli, maraming salamat.